La vlog na punta karon, maayong buntag sa tanan. Tara sila, oh. Good morning mga unit nga atong gi-vlog before yesterday. So pormado na, change sila gear oil, transmission oil, tapos na manag open brake tanan, guys. And shout out to Mr. Sorosa from Thailand. Kini mo niya itong hatod og Tacloban, color white. Kanapa ni siya dito ay grills, ay railings, top carriers sa ibabaw. I-road test na ni karon. Hinlo na siya og kuan, kisami. Tapos napunta diri ay almost done unit. So mao gyapon ni. This is the unit that we featured on our last video. Then siguro mga 2 days ago. So kita na to ang hinay-hinay nga development sa ato ang mga unit. The color of this is apple green. Lisan lang na. Kana lang tulo. Apple green. Ayan, apple green. So currently naga-bleed sila sa unit. Ano makina? Okay na ning makina na to. J3 3.0 intercooler turbo timing belt. Road test. Dirita sa unit. Morning unit sa atong taga Cagayan, guys, oh. Nakapila na ni for painting. So karon napay gipang pinturahan ng atong mga pintor. But already done body build. Hinog kaayo. Di for CB engine gyapon ni. Porter 2 buo. Yan. So this unit will be bound for Iloilo. Tapos na siyang i-buff. Yan. So shiny na. Lagyan na ng taillight. Kita ron taillight dong. Ito lang yung taillight, guys, oh. Yan. Tapos kabit lang yan. Sige. Saksak. Tapos na. So today, kakabitan na to ng stickers.
Binaklas namin lahat guys to check the line of the aircon. Yan, baklas yan lahat, linisan. Tapos ito na yung evaporator. Napakita daw. Ito na yung evaporator na guys. Malinis na yan. Yan. So, next next day, babiyahe tayo ng Tacloban. Then, after Tacloban, pag ma-turnover na natin, see you Iloilo na tayo guys. Iloilo. Ito yung unang i-turnover natin sa Tacloban. Then, after that, yung blue naman, yung doon, yung blue, hatid natin sa Iloilo. Yan. Magandang setup tong white guys. Ayan, may carrier dyan sa ibabaw. Color white. Grabing ulan dito guys. Ito guys, i-release natin to today. Medyo maulan. Ayan. Pero ito yung i-release natin today. Color yellow, yellow black. Ayan. Single cab na 4x2 Kia Bongo 3. Ayan. So may ano pa to? Stainless na bull bar sa unahan, na stickers. We also have mudguard and chrome accessories. Pero mahirapan tayo ngayong ilagay yung mga chrome accessories kasi nga basa. Mahirapang dumikit yung double-sided tape. So, medyo mapending yung mga unit natin doon guys. Yung mga bagong dating, may mga order na tayo dyan. Ano lang, pangit ng panahon. Tingnan natin nga sa loob. Sarado. Sarado lagi ni Gaw. Di na mabre.
Ha? Tanggalon ba yan ron? Naglock siya? Nalock, guys. Linisan natin. Palitan naman nagligid doon niya gaw. Sa yata sa loob. So ito na yung nasa loob. Kulang na lang. Naka touchscreen na yan, guys. Ito yung tagalinis ng ating ano. Tumago. <laughs> So pakita na to sa inyo ang pag-road test na niya. For now, ito lang yung unang update sa unit natin. So daghan kayong salamat and please don't forget to subscribe or share this video, or sa mga interesado or sa mga plano mag-purchase ng unit, please send us a direct message to our Facebook page, Jason Bongo Channel, or our contact number 0930-841-2319. Good morning, everyone.